Mga kababayan, at dahil po uh, wala pa pong update ang Korte Suprema, pag-usapan natin kung bakit dapat ituloy sa December one, twenty twenty-five ang B S K at siyempre yung panig din ng November two, twenty twenty-six. Tapusin ulit ang video bago tayo mag-comment. Alam niyo po mga kababayan, kahit po meron na pong uh, umiiral na batas na sa ngayon, yung uh, R A one two two three two, abay, uh, hindi pa rin po maiwawala or uh, maiaalis ang uh, eleksyon or B S K E sa darating na December one, twenty twenty-five. Bakit? Siyempre, uh, ito po yung uh, itinakda ng Korte Suprema, di po ba, na dapat ay sa December one, twenty twenty-five. At uh, yung ruling na yan ay uh, mismo uh, naging uh, susunding batas. No, kapag natuloy po sa December one, twenty twenty-five, ang B S K E ay uh, siyempre yung uh, old existing law ang susundin. No, uh, twenty twenty-five, tapos susunod yan sa twenty twenty-eight. Ngayon, kung uh, i-apply naman yung uh, ibang provision nitong bagong batas na pumasa na R A one two two three two, ay maaaring maging uh, four years at tatlong termino. Pero teka muna, no? Kasi eh, pwede ba mangyari yun na magkukumbine yung uh, ruling ng Korte Suprema at yung batas na pumasa, yung R A one two two three two? Kasi nga sabi dito sa batas na ito na R A one two two three two, ayon sa Section seven, no, kung alinman sa parte ng batas na ito ang maituring na unkonstitusyon, yung nalalabi or yung remainder ng mga probisyon ay maaari pong ipatupad at ganap. So, may posibilidad na maaaring mag, uh, parang fusion, no, or pwedeng mag-combine. No, pwede yun, pero hindi naman natin sigurado kasi kung yan talaga ang mangyayari. So ngayon kasi, ang inaantay natin yung desisyon ng Korte Suprema, no, na siyempre marami pong umaasa na talagang uh, didesisyonan ito ng S C na unconstitutional. Di po ba? Na sa ganun ay makaboto. Marami pong sumisigaw ng mga botante na sana matuloy na ito sa December one, twenty twenty-five. At uh, sabi nga nila eh, uh, yung mga nagparehistro noong August one to ten ay nasa two point eight million. Karamihan dyan ay mga bagong botante, mga kabataan. Kasi nga eh, alam nila at gustong-gusto po nilang bumoto uh, itong darating na December one. Ayan. At isa na ako ron, no? Sana magkaroon ng eleksyon sa December one. No? Kaya lang kasi nagkaroon ng ganitong sitwasyon, ito na eh. No? Uh, merong batas na ipinasa itong ating uh, legislative. Ayan, yung Kamara natin, at pumasa nga ito hanggang sa Senado at napirmahan na nga po ng presidente, ng ating presidente na si P B B M. At ngayon ay muli uh, sumusubok si Attorney Macalintal na ito ay mapigilan. Uh, hinihiling niya sa Korte Suprema na i-struck down niya yung batas na yan. Hindi yan naaayon sa batas sapagkat malinaw sa batas na sinasabi na hindi po pwedeng uh, iurong ang B S K E nang walang mabigat na dahilan. Kaya, so ayun yung talagang mga ipinaglalaban ni Attorney Macalintal. At syempre, uh, naka-back up dyan, meron po nag-back up dyan yung uh, isang guro at yung uh, sangguniang uh, kabataan or mga kabataan na uh, pinamunuan ng isang S K officials. No, nagpit uh, nagpetisyon din sila, no. Uh, kumbaga ito ay uh, mga naka-back up ito kay uh, Attorney Macalintal. So iisang team yan sila. Kaya kung sasagot yung respondents dito, ay maaari yung sagot nila ay para sa tatlong petitioner na yon. Ayan. Ngayon, um, ito kasing term setting bill na ito, mga uh, kababayan, ay ang uh, itong batas na ito mismo ay sabi nga ay sabi ng Kamara ay uh, yung nagpasa nito ay isa itong uh, uh, term setting bill, hindi po ito pag-postpone. Hindi po ba? Ngayon, eh, kung babasahin natin mismo itong batas na ito, eh, wala nga po tayo nga mababasang postponement eh, at yun din nga po ang uh, nirereklamo ni Attorney Macalintal na bakit hindi nakasulat yan yung postponement, isang samantalang pag-postponement yan. Kasi kaya daw ginawa yan ng uh, nagpasa ng batas na ito, eh, malinaw na postponement. <laughs> Ah, talaga hindi po nila ilalagay yun. Kasi nga eh, ang kanilang katwiran ay uh, term setting. So, may kanya-kanyang uh, dahilan to eh. Merong uh, dahilan to na uh, para ituloy sa December one at meron ding dahilan ito na para maiurong sa <clears throat> sa November two next year na. Kumbaga eh, uh, isa din sa hinahabol dito yung uh, nagkontra-petisyon na Liga ng mga Barangay, eh, uh, yung mga incumbent nga daw ay, uh, alam ko nabanggit nila yan. Alam ko nabanggit nila yan. Uh, yung mga incumbent nga daw noong twenty twenty-three, yung mga bagong halal, ay agrabyado. Kumbaga ay agrabyado. Kasi dalawang taon. Although meron kang dyan kahit paano magagawa, pero sapat ba yun? Sabi nga, no, hindi na nga daw po ito sasapat ng dalawang taon na to. Kahit nga daw po yung tatlong taon ay medyo alanganin pa eh. No, kaya't uh, uh, ginawa ng apat na taon, kumbaga, uh, hindi masayang. Kumbaga, uh, mga kababayan, eh, para sulit yung uh, isang uh, barangay official na nahalal, uh, masulit naman yung kanyang uh, pag-upo at uh, hindi masayang yung paghalal na uh, sa kanyang termino na uh, hindi sayang. Kumbaga hindi sayang yung pagboto ng mga bumoto sa kanya. At tapos maraming magagawa na project itong mga mahalal na nga kung matutuloy na sa November twenty twenty-six kasi eh, nadagdagan ang terms. Ayan, ayan din ang uh, sa side niya itong gumawa ng batas. No? At pero, kung uh, babalikan naman natin itong uh, old existing law, sabi kasi dyan sa R A nine one six four ay uh, tatlo taon kada termino, tatlong sunod-sunod. No, tatlong sunod-sunod, tatlong kada termino. So, ang nangyari daw, uh, dahil yun ang uh, nasa batas, no, ng R A nine one six four at uh, umiiral pa yun eh, yung R A nine one six four na yan. Di po ba? Ngayon, ang mangyayari sa pag-upo ng incumbent noong twenty twenty-three na naituring na unconstitutional ay magiging contradict sa batas. Uh, magiging contradict yung pag-upo na dalawang taon doon sa batas na nine one six four. Isipin niyo, ang isang batas ay may sinasabi. No? Ngayon, yung nangyari, kasi sa unconstitutional noong twenty twenty-three, yung S C ruling, nagtakda ang Korte Suprema, no? Makokontradict ng ruling eh yung batas na itong nine one six four eh, kung iisipin lang natin. Ganun pa man, eh, kailangan kasi magtakda ng ruling ang Korte Suprema. Kasi ganun, magkaroon ng B S K E election. Ngayon, yung batas naman na naituring na unconstitutional, yung R A uh, eleven nine three five, hindi na yun umiiral, wala na yun. No? So, mali eh. Ganun pa man, natuloy. No, mali, pero natuloy noong twenty twenty-three. Kaya nagresulta ng hindi, nag, nagresulta na na-contradict yung batas na nine one six four. Kaya sabi ng Liga ng Mga Barangay, ito na yung batas na ito na magsasaayos at magpupuno sa kakulungan o pagkakamali na itong P A S na R A eleven nine three five. So kung iisipin nyo din naman, eh, ano mga kababayan, may kanya-kanya pong punto. Lahat yan. No, yung nagpetisyon na si Attorney Macalintal, may tama yan. Siyempre para sa kanya, tama yan. At maraming naniniwala sa kanya. Kasi nga, minsan na siyang nanalo eh. Di ba? Naituring na unconstitutional yung eleven nine three five dahil sa kanya. Pinitisyon niya yun. At uh, sumusubok uli siya na talunin itong uh, term setting bill naman na ito. At uh, meron ding punto itong gumawa ng batas na ito sapagkat sabi nila ito ay hindi na pag-postpone. Inaayos na nga po natin. Ayan yung kanilang sinasabi. At tinalawig pa natin para mas maganda ang magandang termino ng mga barangay officials. O, punto rin po yun. At meron din pong naniniwala dyan.
At meron naman din po nagkontrapetisyon, Liga ng mga Barangay. Napakarami pong miyembro niyan. Siyempre, Liga ng mga Barangay ng Pilipinas yan eh. Presidente ninyo yung nag, uh, namumuno dyan eh. Di po ba? Ng Liga ng mga Barangay. At meron din silang punto ng kanilang sinasabi, hindi po yan unconstitution. Constitution po yan. thirty-five uh, pages yung kanilang ipinile doon. Eh, no? Siyempre, napakadaming ano nun. Hindi natin alam kung ano yung mga uh, nilalaman doon. No, ganun pa man, siyempre, kailangan nilang gawin yan kasi uh, andun lahat ng kanilang uh, reasons, mga valid reasons para sabihin na ito ay constitution. Ayan, so talaga namang magtatrabaho ang Korte Suprema dito. Di po ba? So bakit dapat ituloy na nga? Paano dapat? Ito na tanong eh, no? Kumbaga, paano, hindi bakit? Paano matutuloy sa December one? Ayan. Siyempre, sagot yan, alam nyo na yan. Dapat magdesisyon ang Korte Suprema, sa tingin ko lang, sa paniniwala ko lang, bago mag October one, kasi ang filing of C O C, inuulit lang natin, ay sa October one na. Eh, yun yung nakatakda eh. October one. Uh, para sa may October one na C O C na yan, filing of C O C. Uh, schedule po yan, calendar of activity po yan ng B S K E sa December one. Tapos biglang may big question dyan. Masusunod pa yung filing ng C O C. So, uh, samantalang nawala na yung uh, December one kasi meron ng bagong batas. So, meron palang malaking katanungan dito. Mahabol pa kaya? Meron pa kayang oras? Yan ang tanong, meron pa bang oras? Meron pa bang oras para magkaroon pa ng B S K E sa uh, December one? Kung titignan naman natin kasi ay uh, kasi dapat na sundin ngayon, ito na nga November two. Eh. Kumbaga, ito na naman tayo. Eh, no? Pag uh, tinitignan ko yung sitwasyon, mga kababayan, eh, gusto kong isipin na dapat matuloy sa December one. Kaso pag iniisip ko naman itong batas na bagong umiiral ngayon, ay medyo nahihirapan ako kung paano titimbangin ito. Eh, no? Para sa akin lang po yun. No? Kasi nga meron ng bagong uh, batas na ito. So marami nagsasabi, sige, hintayin na lang natin ang uh, desisyon ng Korte Suprema. Okay, sige. Tama yun. Hintayin ang desisyon ng Korte Suprema. Pero kailan pa ho? Kailan pa sila uh, magtatakda ba dapat ng desisyon ng S C dito? Meron pa silang dapat time frame kung kailan sila magdidesisyon. Kumbaga, eh, wala naman Sa panig ng uh, Korte Suprema, parang wala namang silang, uh, kumbaga, eh, ba't kami magmamadali? O, ba't kami magmamadali magdesisyon? Eh, wala naman kaming uh, limit kung kailan dapat kami magdesisyon. No? So, dadaan ito sa proseso kung kailan sasagot kayo, itong respondents, itong petitioner at yung uh, contra-petitioner. ten days, ten days, ten days. Hindi natin alam kung kailan sila binigyan ng notice para magsimula yung bilang ng ten days. Kasi ngayon wala pa rin update eh. September five na po, ginawa ko tong content na to. Yun ang tanong. No? So, sana dapat this month o bago mag-October nga, uh, makapag-desisyon na agad yan. Gugustuhin ba nila? Kung gugustuhin ba nila, ay kaya. Sa palagay ko, pakaya nila yan. Pag-aralan agad nila, pero dapat dadaan ito sa masusi at uh, yung taga due process. Due process. Parang ganun. Uh, kailangan yun. Eh, pag lumabag na, hindi naman sila pwedeng lumabag sa kanilang mismong uh, proseso. Meron yun na sinusunod na due process naman. Di po ba? Pwede ba agad sila magdesisyon nang hindi pa sumasagot? Pwede naman. Pero dapat kasi marinig muna yung kanilang panig dito eh. Unang-una, sino ba yung respondents? Eh, gobyerno po yan. Siyempre, may, kahit papaano merong respeto itong uh, Korte Suprema dyan sa gobyerno, sa legislative, legislature ng bansa, Kamara ng bansa, both houses, lower and upper. Tapos yung mismong uh, uh, O P, o, uh, Office of the President, siyempre. Kasama dyan, yung COMELEC. Oh. Apat na parties nga ito eh. Siyempre, irerespeto yan kahit papano. Hihintay nila kahit papano na, ah, kahit papano meron man lang mag-comment yan, kahit isa dyan. O, at least dapat lahat. Di po ba mga kababayan? So, kung meron delay tactic, diskarte nila yun eh. Diba? Sigurado tayo, sasagot naman agad si Attorney Macalintal kapag uh, siya ay hininga ng comment. Baka nga nakasagot na yan, eh. Hindi lang ta- hindi natin alam. Pero uh, kung pumunta yan doon, sigurado may mga medyang nakaabang yan at siguradong mai-interview na naman ulit yan si Attorney Macalintal. Diba? Ayan. So, yan na nga. Unconstitutional pa rin. Pag iniisip ko, ayun talaga ang mangyayari dito. Dapat ituring na, na, yun na, ituring na unconstitutional itong uh, uh, R A one two two three two na ito. Kung ituturing nga. Kasi sabi nga nung nakaraan, mukhang hindi mag-i-issue ng T R O at wala naman pong T R O eh. Comment nga lang eh. At sabi din ng COMELEC, uh, kung walang uh, T R O po, ay uh, mukhang mamumove na ang aming paghahanda sa next year.
Ayun po. So isipin nyo ulit, timbangan nyo ulit yung sitwasyon ngayon, mga kababayan. Okay, tapusin na natin to. Update na lang ulit tayo, malay nyo, mamayang hapon o bukas biglang merong uh, tayong marinig na bagong update dito sa schedule ng uh, B S K E. Muli, uulitin natin, ang umiiral na batas ay R A one two two three two. Yan po ang enforceable. Okay, pag sinabi nyo dapat ang uh, batas ang masunod, ang tinutukoy nyo na po ay yung R A one two two three two na to. Ang dapat po ninyong banggitin, dapat natin sinasabi, sana ituring na ng A C na unconstitutional. So ayan ang dapat nyong intayin. T R O mukhang uh, wala po. Kasi baka magpapatagal pa yung T R O na yan. <laughs> Ang baka ang ma-T R O pa dito yung mismong uh, December, eh, no? Di ba? Kasi yung kabila niya, kapag uh, meron na rin mga nakareding panlaban yan, kung sakali na halimbawa na ituring na unconstitutional, paano kaya yun? Siyempre, magmo-motion sila, motion. No? Pwedeng mag, uh, ano ng motion for reconsideration yan. Ano po ba yung motion for reconsideration? Uh, ipapa-review nila ulit. Parang madidelay ulit. Ay, ganyan halimbawa ay tinuring na unconstitutional. Sabihin ng respondents, ay magmo-motion po kami. Uh, reviewin niyo po muli yan kasi talagang sa paniniwala namin ay uh, nasa, bat, uh, nasa uh, konstitusyon yan. So, di natin alam kung anong klase proseso na naman po yun. No? Pero pwede po mangyari yun, alam ko eh, kasi nagbasa ako eh. Meron pong ganun eh, sa akin lang po nga pagkakaintindi. No? No? Pero sana hindi na po umabot sa ganun at dapat talaga nga mabilisan na ito. Kung uh, November, di November na. No? Kung may nakapanood ng, uh, sino ba naman tayo, pero malay nyo. Di ba? Kasi boses na rin, boses na rin natin ito eh. Yung mga ano, ng mga viewers at may mga uma-agree naman sa atin, siyempre. Kung November, di November. Kung uh, December, di December. Wag nang uh, cheche boreche, uh, wag nang uh, uh, patagalin. Pero siyempre, kayo pa rin po ang mga batas. Kayo pa rin po ang uh, magtatrabaho dyan. Kami ay nag-iintay lang. Ayan. So, ganito lang. Comment kayo dyan, mga kababayan ulit. And uh, pa-share ng video, subscribe sa mga buhan, baguhan. God bless po.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.